Step 1. Mag-ipon ng 10,000 para sa Starter Emergency Fund. Ito ang gagamitin mo sa mga biglaang gastusin na hindi mo inaasahan, tulad ng pagkasira ng gamit, pagkakasakit o pagkawala ng trabaho. Ang emergency fund ay makakatulong sa iyo na hindi na gumamit ng credit card o mangutang kapag may emergency. Maaaring mukhang malaki ang halagang 10,000 para sa taong may mababang sahod. Ngunit posible ito kung handa kang gumawa ng ilang mga sakripisyo at maghanap ng mga paraan para madagdagan ang iyong kita. Halimbawa, maaari kang makatipid sa pagluluto ng iyong sariling pagkain sa halip na kumain sa labas, gumamit ng pampublikong transportasyon sa halip na mag-drive, at bawasan ng mga hindi kinakailangang gastos tulad ng pagka-cancel sa mga subscription na hindi mo ginagamit, sigarilyo o alak. Maaari kayong kumita ng dagdag na pera sa pamamagitan ng paggawa ng mga side hustle tulad ng pagbebenta online, pagtuturo o pag-freelance. Kung makakapag-ipon ka ng 500 kada linggo, maaari mong maabot ang iyong goal sa loob ng 5 buwan. Step 2. Magbayad ng iyong mga utang gamit ang Debt Snowball Method. Isusulat mo lahat ng iyong mga utang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki at mag-focus ka sa pagbabayad ng pinakamaliit na utang muna, habang binabayaran mo lang ang minimum payment sa iba pang mga utang. Kapag nabayaran mo na ang pinakamaliit na utang, idagdag mo sa susunod na maliit na utang ang pinagbayad mo mula dito. At ganoon din ang gagawin mo hanggang mabayaran mo lahat ng iyong mga utang. Makakatulong ito sa iyo na makuha ang momentum at motivation habang nakikita mong nawawala isa-isa ang iyong mga utang. Halimbawa, kung mayroon kang utang na 2,000 pesos, 5,000 pesos, at 10,000 pesos, uumpisahan mo sa pagbabayad ng 2,000 na utang ng mabilis habang binabayaran mo lang ang minimum sa iba pang dalawang utang. Kapag natapos mo na ang 2,000 na utang, idagdag mo na ang perang ginamit mo dito para sa 5,000 na utang para mabayaran mo ito ng mabilis. Pagkatapos ay gawin mo rin ito sa 10,000 na utang na natitira hanggang matapos mo lahat ng iyong mga utang. Step 3. Mag-ipon ng 3 to 6 months worth of expenses para sa full emergency fund. Ito ang gagamitin mo para sa mas malalaking emergencies na maaaring mangyari sa iyo o sa iyong pamilya, tulad ng pagkakaroon ng malubhang sakit, aksidente, o pagkawala ng pangunahing source of income. Ang full emergency fund ay makakatulong sa iyo na hindi ma-stress o ma-depress pag may malaking problema. Ito din ay makakapigil sa iyo na bumalik sa utang o umasa sa tulong ng iba. Para makapag-ipon sa fund na ito, kailangan mong malaman kung magkano ang ginagastos mo kada buwan sa iyong basic needs tulad ng pagkain, renta sa bahay, kuryente, tubig, transportasyon at iba pa. I-multiply mo ang halagang ito sa 3 o 6, depende kung gaano ka sa tingin mo ka-secure at ito ang gawin mong target amount.
Halimbawa, kung gumagastos ka ng 10,000 kada buwan sa iyong mga essentials, kailangan mo mag-ipon na nasa pagitan ng 30 to 60,000 pesos para sa iyong full emergencyfund. Maaari mong gawin ang parehong strategy tulad ng step 1 para makapag-ipon para sa fund na ito. Step 4. Mag-invest ng 15% ng iyong kita para sa retirement. Gawin mo ito para makapaghanda ka sa iyong kinabukasan, lalo na kung wala ka ibang source of income sa pagtanda mo. Ang pag-i-invest ay makakatulong sa iyo na palaguin ang iyong pera at makakuha ng passive income. Halimbawa, kung kumikita ka ng 15,000 pesos kada buwan, dapat mong ilaan ng 2,250 pesos para sa iyong retirement fund. Maaari mong ilagay ang perang ito sa mga investment tulad ng mutual funds, stock, bonds, o real estate. Ang mahalaga ay pumili ka ng isang investment na akma sa iyong risk tolerance, time horizon, at financial goals. Kung hindi ka sigurado kung paano mag-invest, maaari kang humingi ng tulong sa isang financial advisor or mag-research online. Step 5. Mag-ipon para sa college education ng iyong mga anak. Ito ang gagawin mo kung mayroon kang mga anak na nais mong suportahan sa kanilang pag-aaral. Maglalaan ka ng isang specific na halaga ng pera para sa kanilang edukasyon. Ang pag-iipon para sa edukasyon ng iyong mga anak ay makakatulong sa iyo na hindi mangutang para mapag-aral lang sila. Ang halaga na kailangan mong isave para sa college fund ay depende sa kanilang edad, bilang at plano. Halimbawa, kung mayroon kang isang anak na 10 taong gulang pa lang na mag-aaral ng kolehiyo pagtungtong niya ng 18 years old, ang average tuition fee per year sa Pilipinas ay 60,000 pesos. Kung ito ang magiging basehan mo, kailangan mo mag-ipon ng 240,000 pesos para sa 4 na taong pag-aaral. Ngayon, kailangan mo mag-ipon ng 30,000 pesos kada taon o 2,500 pesos kada buwan para sa kanyang college fund. Kung gusto mo magdagdag pa ng allowance, books, uniforms o iba pang gastusin, kailangan mong magdagdag pa ng halaga dito. Maaari mong ilagay ang perang ito sa isang educational plan, trust fund, or savings account na may mataas na interest rate. Kung mayroon kang dalawa o higit pang anak, kailangan mong mag-ipon ng mas doble o triple pa dito. Step 6. Magbayad ng iyong mortgage na maaga. Ito ang gagawin mo kung mayroon ka pang bahay na binabayaran. Ang pagbabayad ng mortgage na maaga ay makakatulong sa iyo na makatipid sa interest at maging debt-free. Halimbawa, kung mayroon kang isang mortgage loan na nagkakahalaga ng 1 million pesos na may interest rate na 6% at terms na 20 years na ang iyong monthly payment ay 7,100 64 pesos. Kung babayaran mo ito ng mas maaga sa loob ng 10 taon, makakatipid ka ng 360,000 pesos sa interes. Step 7. Mag-enjoy at magbigay. Ito ang iyong gagawin kapag natapos mo na ang unang 6 na baby steps at wala ka ng anumang utang o financial worries. Ang pag-i-enjoy at pagbibigay ay makakatulong sa iyo na maging masaya at makatulong sa iba. Maaari ka na mag-travel sa iba't ibang lugar, mabili ang mga bagay na gusto mo, mag-donate sa mga charity cause na malapit sa iyong puso, o magbigay ng tulong sa iyong mga kamag-anak o kaibigan. Ang 7 Baby Steps ni DaveRamsey ay hindi isang mabilisang pamamaraan ng pagyaman. Ito ay isang napatunayang plano para sa iyong personal finance na nangangailangan ng disiplina, pasensya at pagsusumikap. Ngunit kung susundin mo ito, magagawa mong mabuhay ng may kumpiyansa sa iyong pera at makamit ang iyong financial goal. Sana ay makatulong ito sa iyo na maunawaan at maisakatuparan ang mga ito sa iyong buhay. Kung mayroon pa kayong ibang mga tanong o komento tungkol dito, huwag mag-atubiling sabihin ito sa comment section at huwag kalimutang mag-like at subscribe.